Ano ang mangyayari kapag ang isang dating presidente ay naharap sa mga internasyonal na kaso? Pwede bang kwestiyonin ang hurisdiksyon sa pinakamataas na korte ng katarungan? Ngayon, ibabahagi namin ang pinakabagong mga kaganapan mula sa International Criminal Court I C C habang ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay humarap sa mga kaso na maaaring magbago ng takbo ng kanyang legacy. Ngayong Marso fourteenth, twenty twenty-five, isang makasaysayang araw para kay Duterte na nagsilbi bilang Pangulo ng Pilipinas mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Kaharap niya sa I C C, siya ay nahaharap sa mga kasong crimes against humanity, partikular na nauugnay sa brutal na anti-drug campaign noong kanyang administrasyon. Ang mga kasong ito ay nagmula sa mga akusasyon ng libu-libong extrajudicial killings na isinagawa sa ngalan ng digmaan kontra droga. Tulad ng inaasahan, itinaas ng legal team ni Duterte ang mga matitinding argumento laban sa mga kaso. Ayon kay Harry Roque, dating tagapagsalita ng Pangulo, question niya ang hurisdiksyon ng I C C. Ipinahayag ni Roque na wala ng karapatan ng korte na kasuhan si Duterte dahil nag-withdraw ang Pilipinas mula sa hurisdiksyon ng I C C noong twenty nineteen. Binanggit din ni Roque na si Duterte ay tinangay at dinala sa The Hague ng walang tamang legal na proseso. Ang Vice-Presidente Sara Duterte na anak ni Duterte ay nagbigay pa ng pahayag laban sa aresto ng kanyang ama. Tinawag niyang ito ay isang politikal na pakana. Tumutol siya sa arrest warrant at naniniwala siyang ito ay isang hakbang upang pahinain ang administrasyon ng kanyang ama na mas nakatuon sa mga isyong hindi naman talaga tumatalakay sa kalagayan ng bansa. Matindi ang naging pagdinig ngayon. Patuloy na ipinaglalaban ng legal team ni Duterte na wala silang hurisdiksyon sa dating Pangulo. Ngunit iginiit ng korte na may mandato itong tugunan ang mga akusasyon ng mga paglabag sa karapatang pantao sa panahon ng kanyang panunungkulan. Ngunit hindi dito natatapos ang mga argumento.